Kami lakon! Bihag! Bihag! Babae!
Babae! Tanan!
Sabi ko wala kayo! Dito! Dito ka lang! Dito ka lang!
Ano mga ganyan mga bagay na merong mga masamang karanasan na nangyari sa'yo. Sabihin na mag-move on ka, kaya-kaya mo mag-move on, move on ka kaagad kasi ganyan yan, pero hindi ganun kadali move on, tol. Sa nakita ko kanina, tol, talagang
Nilapastangan nila yung pagbabae.
Talagang nakita ko kanina, tol. So, isip ko, tol, parang yung sarili ko, bumabalik sa akin yung mga ginawa sa akin.
Tol, okay lang. Alam naman namin na
Pareho tayo. Pareho tayo.
Magano kayo sa paligid ah. No, mga idol, yung plano namin sana maging successful. Mga ka-idol, sana mga ka-idol, makuha namin yung dalawang babae. Sobrang kawawa talaga.
Ingat lang dito sa daan. Na mga ka-idol, sa pagdating ng panahon mga ka-idol is makuha natin yung bata. At pagkatapos nito, yung plano natin, no, na pag-aralin natin yung mga bata. Mamimigay kami ng munting school supply. No? Yung tanging hiling ko talaga. No, mga ka-idol, nandito kami ngayon. Nagsapalaran sa para iligtas ang bihag natin. No? At saka pala mga ka-idol, ang kasamahan ko ngayon, sana maging safe dito si Jenny at si Ligaya, no?
Kasi jacket
Para maano natin, ma-safe natin, no?
mga hindi ko po alam kung
Supportan nyo din sila sa bawat exploration namin.
contact dito. So, nabisi na po ako ngayon sa bata ko na sana po ito. Walang hirap po ako. Kailangan ko po mga
Kawawa talaga sila mga ka-idol. Mga bakas nila, oh. Nandun pala sila tol, oh. Dapa lang kayo tol.
Yeah! Magmasid-masid kayo sa paligid!
Ang pangit talaga ni Dan Ghost, no?
Ang pangit pala ito ni Bugart.
Puntahan kami!
Oo. Ikaw, sino bang type mo dyan, Jenny?
Ano, pupuntahan namin yung bihag!
Si Bugart.
Yung babae!
Si Bugard yung type mo? Kagi, ipagpalit mo ko kay Bugard.
Dito lang kayo, ha?
Ha?
Dito lang kayo!
Sabi ni Jenny, pagpalit daw niya ako kay Bugard.
Sikarat kayo dito! Kami lakon! Bihag! Mga babae!
Bae, kanan!
Ha! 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 Yeah, maghiwalay kayo! Doon ka! Ha! Isa! Dito ka lang! Dito ka lang! Dito ka lang! Yeah! Dito
Ha?
Ingat na dito!
Yes, Commander!
Ingat na dito! Ingat na dito! Yawa!
Buo.
Yawa! Berserk! Ha! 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 Yawa! Maghiwalay kayo! Mga bobo! Maghiwalay kayo! Huwag kayo magtigat-tigat! Baka mapasok ka dito na naman! Tigas sa ulo ba? Diyan lang ka! Yeah! Sige, punta natin yung bihag! Dahil, punta natin yung bihag! Na! Tangina!
Tol, tol.
Balik siya!
Tago muna kayo. Ano ba?
Yes, Commander!
Huwag mo nang anayin kasi nandito pa si Dan Diyos, no? Kaya po, sobrang pangit talaga ng Dan Diyos, tol.
Umihi muna ako, Commander!
Sabi ni Miss Jenny,
Umihi muna ako, umihi! Umihi muna ako, Commander!
ipagpapalit mo.
Ihi, Commander, umihi!
Saan ba yan? Bakit? Nangihi.
Dito kayo! Dito, dito kayo! Dito tayo, Commander!
Oo.
Masid-masid kayo dyan! Yes! Tumatay ikaw!
Ayan sila.
Ano?
Ano sasabihin mo? May ano tayo? May sasabihin ako sa inyo. Ako.
Gagapangin natin to. Isa-isa tayo, gagapangin natin to silent kill.
Kailangan! Gagawin natin lahat ng utos ng commander natin.
Ano kaya?
Ay, mga tama-tama! Tulong natin! Dahil ang tatlo ang pinakamalakas. Marami. Kaya, mag-ingat tayo. Ito yung talaga sa lugar. Makatulong tayo dito.
Narinig na!
Kailangan
Gapangin natin.
ikukulang ko! Simbolo to sa tayo. Kailangan mamamatay tayo. Gutom na ako ah. Meron ba tayo dito? Yan na! Buset! Yawa!
Hali ka naman sa akin.
Ayan o. Ayan o, handusay na. Silent kill to. Wala na to, wala na tong buhay. Wala na tong buhay. Ito, wala na tong buhay. Silent kill to. Tayo na. Ganun dapat, tol.
Ano halata, tol na.
Silent kill talaga. Dapat yun. Diba?
Oh, maganda talaga tol ah. Silent kill. Ah, hindi mahalata ba?
Kasi pag babarilin natin yun, malapit pa yun si Ghost dito sa lugar na to.
Oh, parang.
Kailangan tayo mag ganuhan. Basta yung plano natin kanina, goods na yun ha.
Oh, sige, sige.
Ikaw, Jenny, game ka ba dun?
Ano sis? Kaya-kaya natin yan?
Ano, gusto mo ikaw, matakutin ka?
May problema rin ako paano mang-akit-akit eh.
Sarap mong batuhin. Sabi niya kanina, oh, narinig mo yung sabi niya kanina, pagpalit na niya ako kay Bugard.
Tol, gusto eh. Ano yung sabi mo?
Sobrang pangit yun.
Tol, ayaw niya akitin si Bugard. Baka gusto niya, ikaw lang.
Na, naku, dyan tayo maano, Jenny.
Uy, naisipan mo pang maakit sa kanya na mayroon kang...
May pagnanasa ka pala kay Bugard ah.
Uy,
Ano, sige, ano, pag, ano ba?
may gwapo silang ano sis.
Ano ba? May gwapo nga isa.
Pero patay naman.
Bata kayo. Pero sigurado ako buhay yung nagbugay pag mabuhay yun.
Patay naman.
Uy!
Tuloy.
Paano, papatayin ko na lang yun?
Tol, wag tol.
Pagbubuhay daw ni Bugard, sabi niya, tol.
Kukunin daw niya.
Oh, may pag ganun-ganun.
Napaka...
Pambihira, tol. Kung kindat-kindat ng ganyan, tol.
Kindat-kindat ng ganyan ba?
Sus, nako. Oh.
Pinagpalit na talaga ako ni Jenny sa mga bandido, tol.
Ay.
Baka ikaw yung jowa ni, ano, kasabwat ni Dan Diyos ba?
Kaya, papatayin ko muna kayo.
Wag, wag.
Akala ko, hindi na ako.
Oh, sure, dira.
Huwag kang magbiro ng ganyan, tol.
Tol, kinakabahan ako sa espiya natin, tol.
Ano lang, manalig lang tayo. Ganito yung mangyari.
Baka yung, hindi kaya yung espiya natin yung binaril kanina. Hindi ko nakita rin ang mukha eh, kasi tinakpan niya eh.
Pero yung kulay lang ng damit,
Yun yung problema.
Ang damit niya.
kilala ko.
Sana hindi yung espiya natin, tol. Napamahal na rin sa akin yun.
Ah, ano? Mahal pala niya yung espiya.
Oo nga, kasi sobrang gwapo naman.
Kagi! Mahal pala ni... Ano na?
Mahal mo ba yun, sis?
Naiyak si ano.
Yung ano ko, sis ko, may ano na pala, sobrang mahal niya daw yun.
Mahal daw niya.
Hindi, tol, kasamahan ko kasi yung dati. Ay,
Pero sabi niya, napamahal na daw si Ligaya. Umiibig na. Oh.
tol, ano kasi tol, ang...
Kinikilig siya.
Pero bakit ba kayo nagkaganyan?
Tol, ganun eh.
Sa bandido kayo nag ano?
Bakit sobrang
Bakit kayo sa bandido
Tol, ganun eh.
smiling ng anak ko?
kayo na
Tol, para sa akin kasi tol, isa siya sa mga matatapat na kasamahan ko dati at <laughs> talagang iniingatan ko siya.
kinikilig talaga? Sana makita mo yun.
Sana one day ma-meet mo kung sino yung taong pinapahalagahan ko ngayon.
Pero kaso baka pinatay yun ni ano, Bugard. Kinikilig talaga si Ligaya ngayon.
Siya yung inasahan ko na
Oh. Ah, ah.
huwag kayong ganyan.
<laughs> Ano, sobrang
Sana gusto ko rin na ma-meet mo siya.
sobrang sweet. Sobrang sweet talaga ngayon ni Ligaya, bay.
Na,
Gagi.
Uy, baka mag-iyak ka dyan ha, kasi
okay. Hindi, kanina talaga tol, pasensya na kayo tol. Umalis ako sa ano natin tol kasi napaiyak ako kanina. Nangyari sa babae yung ginasa ba.
Yung ginahasa.
Siyempre tol, naisip ko
Pinaglaruan nila.
ganun din karanasan natin.
na bumalik sa akin yung pangyayari.
Baka si Bugard yun. Magsihanda kayo.
Layo na layo.
Magsihanda kayo.
Okay.
Ayun. Ayun. Ano lang kayo. Tayo.
Naisip ko kanina tol ba. Siyempre yung tulad ng iba tol, madaling sabihin na pag dumaan ka sa ganyang mga bagay na mayroong mga masasamang karahasan na nangyari sa'yo, sabihin na mag-move on ka, kaya-kaya mo mag-move on, mag-move on ka kaagad kasi ganyan lang.
Oo.
Pero hindi ganun kadali mag-move on tol. Sa nakita ko kanina tol, talagang
Nilapastangan nila yung pagbabae.
Umiyak talaga si ano, si Kuya yun.
talagang nakita ko kanina tol, yung naisip ko tol na parang yung sarili ko, bumabalik sa akin yung mga ginawa sa akin.
Huwag ka nang umiyak.
Eh, ganyan naman tayo.
Tol, okay lang. Alam naman namin na may naranasan ka, tol.
Pareho tayo naranasan pero hindi lang natin, ayan, hindi lang natin natikman yung gahasa talaga, yung muntikan lang.
Yung pinagsabay-sabay ba, yung ilang babae.
Hindi, sa akin sis, bago ako sumama sa grupo niyo, nawala ako ng ilang months, tol. Hindi ako nakapag-vlog nakaraan nung nandun pa ako sa kabila. Alam niyo yung huling video ko, napanood niyo.
Mm. Mm.
Talagang sobrang, sobrang sama.
Ay, oo, ginahasa ka talaga no.
Ibang pakiramdam.
Kaya ngayon, tol, na nakita ko yung gano'n ang ginawa nila sa estudyante, tol, talagang bumabalik sa akin lahat yung nangyari.
Iyak talaga si Ligaya.
Yung naisip ko kung paano na ako. Madali lang naman sabihin, tol, na mag-move on ka. Kaya mo yan, harapin mo, pagsubok lang yan.
Oo.
Pero yung sakit na naibigay sa'yo, tol, hindi nawawala, tol. Nandyan pa rin. Hindi ko nga alam kung paano ako haharap sa mga bago kong kaibigan tulad sa inyo. Napasalamat ako sa inyo, tol, kasi
Huwag kang iyak, tol.
Tara na.
napasalamat ako sa inyo kasi talagang
Ano mo na lang. Iiyak mo yung sakit na nararamdaman.
tinanggap niyo ako bilang ako at saka napansin ko na walang iba sa akin.
Tol, kaya natin, tol.
Salamat talaga, sis.
No, walang ano.
Kayo lang talaga ang
Salamat, sis, kasi nandyan ka palagi sa tabi ko.
Kaya nga nagliligtas ka naman sa buhay ko kaya andito ako palagi sa'yo.
Pasensya na kayo, tol. Naiyak ako, tol. Pasensya na kayo.
akin ang baril, baka makalabit pa yan.
Pasensya na kayo, tol. Na ano lang ako, tol.
Jenny, i-comfort mo lang kasi babae ka.
Na
Kawawa talaga ni ano.
pasensya na kayo, tol. Na ano lang ako, tol. Na dala lang ako ba.
Sige lang, okay lang yan.
Naalala ko lang, tol, yung nangyari sa akin, tol. Talagang hindi ganun kadali maka-move on. Siyempre, mawala man yung sakit na naramdaman ko, pero yung naiwan sa aking sugat, tol, pag tulad ng nakita ko kanina, talagang ano eh,
Ano, sakit talaga sa kalooban mo.
parang bumabalik ako sa time na down na down ako. Wala man lang mga kaibigan na umangat sa akin, iniwanan nila ako lahat. Pero sa bandang huli, nakita ko kung sino mga tunay kong kaibigan, tol, na natili sa tabi ko.
Huwag kang mag-ano, tol.
So maraming salamat sa mga kaibigan ko po.
Huwag kang ganyan, tol. Sana mga tol is
Sana,
Yan, umiyak talaga si Ate.
mag-ano tayo, tol. Mahirap talaga yan.
pasensya na sis, nasaktan lang talaga ako sa nangyari sa estudyante kanina. Sa nakita ko parang
Binaril pa naman yung isa, no? Pero hindi yung nagtaka ako, tol.
utol kasi
Bakit may lalaki
Bakit? Oh,
baka yun yung espiya na pinabantay ko, tol.
na mahal mo? Na pamahal ka naman kaagad.
sa espiya ha?
Wag na.
<laughs> Ay, kinikilig siya.
<laughs> Kinikilig.
Pag espiya pinag-usapan.
Tol, ano kasi tol, kababata ko yan siya, tol. At saka siya yung sa lahat, bago yung mga dati kong kaibigan. Siya talaga yung kababata ko at iniingatan ko sa lahat ng grupo. Pero ngayon, sinubukan ko siyang kumbinsihin na sumugal ulit para sa akin at para sa team.
Mm. Sige lang, okay lang. Nasi Bugard yun.
Para may motor, tol.
Bugard yun.
Sinubukan kong kumbinsihin siya, tol, na tulungan ako na mapuksa si Bugard at saka si Dan ghost para baka sakaling matapos na yung problema natin at para mamuhay na tayo ng tahimik sa patag, tol.
Umalis na siguro.
Siyempre, sa atin naman ng mga hunters, kailangan din tayo ng tulong ng ibang mga kapwa natin hunters, tol. Hindi rin natin sila matatanggihan kung kailangan din nila ng tulong. Kailangan din natin tumulong. Sa mga kapwa namin hunters po, mga kaidol, tumulong po kami pero ay tinanggi po namin na kuhaan kami ng video, mga kaidol, para hindi na po kami makita sa ibang mga video po. So, nakiusap po kami sa mga kapwa namin hunters na hindi na lang kami ihagip sa kamera nila. Kaya yung nakikita niyo pong video po sa mga may nare-rescue po, yung sa amin lang po, hindi na po namin pinapakita yung mga tao na natutulungan din po namin. Hindi lang din po yung mga ngayon, marami na rin po kaming natulungan, mga kaidol, na kapwa rin namin hunters na hindi lang kami, nakiusap lang kami, mga kaidol, na hindi lang i-reveal na tumulong kami sa pag-rescue po, mga kaidol. Pero siyempre po tulad ngayon, ako naman, kami naman ang mangailangan ng tulong. Sana po tulungan niyo rin po kami na mai-rescue po yung dalawang babae at yung isang baby po, mga kaidol, dahil nakakaawa po yung baby po, mga kaidol, dahil isang taon pa lang siguro yun, sis, no?
Parang, oh, taba-taba pa naman.
6 months o 6 months o isang taon po, mga kaidol. Sana mga mabubuting kapwa namin hunters, makijoin po kayo sa amin at tulungan niyo po kami.
Salamat.
Tol.
Ayan po mga ka-idol, no? Nakita natin ang emosyonal na pag-iyak ni Ligaya, no?
Pasensya na kayo, tol,
At na-relate niya yung kanyang pinagdaanan dun sa kabilang panig, no?
nakarelate talaga ako.
Hinahasa siya ng mga bandido din, no? At nakita namin kanina, sobrang kawawa talaga, no? Napaiyak talaga si Ligaya, pero may pag-iyak niya na nasa likod ang pagmamahal niya.
Pasensya na kayo, tol.
Kasi yung nabanggit namin yung espiya niya, sobrang tawa talaga niya.
Alam mo gani, tol. Anong gani?
Na-inlove talaga si, nagtaka siya bakit na hindi nakabalik yung espiya namin.
Ligaya.
Kasi matagal na yun namin binitawan doon sa para mag-espiya dito, pero hindi na talaga nakabalik, no.
Sana.
Mga kaidol, papunta na kami doon sa no. Abangan nyo lang po ang next video, no.
Hanggang dito na po yung video namin.
No, tsaka pala sa nag-suporta namin, no skip ads,
Salamat po, no. Team Dropship. Yes,
sa bago pa lang din napadpad sa aming mga video.
Rinaldo.
Ayun na.